So mga kapobre, kilala niyo to, di ba?
Siya eh, binasa ko pa rin piyeste. Eh. Okay, dadaan na San Juan kapag June 24, alam ng mga taong bayan yan. Ito lang water gun, boy na boy po.
A few moments later.
Hi, hello guys. Medyo na-stress na ako guys. Mga nambabash sa akin, mga nagbabanta sa akin guys. Hinahanap ko na si Manong Rider para matapos na yung problema. Wala na yung mga mambabash. Napatawad pala sa'yo, Manong Rider, sa nabasa ko. Ako po humingi ng paumanhin sa inyo. Gusto ko po kayo makamit. At humingi ng tawad sa inyo sa personal. Sa nagawa ko. Patawarin niyo po ako. Kung napapanood niyo po itong video na to, kontakin niyo po yung Lexer Castro. May pag-meet po ako sa inyo. Kasi po masyado na rin po kasi ako na-stress sa mga nagbabanta sa akin. Hindi ko na rin po talaga kaya. Hindi ko na alam gagawin ko rin talaga. Lagi kong iniisip. Kaya Manong Rider, kung sana po mapanood niyo po ito. Mapanood niyo po itong video na to. Kaya comment po kayo dyan. Kontakin niyo po yung Lexer Castro. Ako hingi po ako ng paumanhin sa inyo sa personal. At hindi lang po yun, bibigyan ko rin po kayo ng helmet. Pati kapote para po sa inyo yan. Wala pong mabalubag-lubog dun. Po, patawad po sa inyo, Manong Rider. Sana po mapanood nyo to. I love it.
So yun na boy. Nagsisi ka sana. Huwag kang masyadong pasaway. Iiyak ka rin. Iiyak ka rin. Pag may din ginawang tama, eh, ganyan talaga. Ngayon, biglang sikat, biglang baka anong mangyari. Lagay ka sa kulungan ng mayor. Yan boy. Sige pa, doon ka magdila sa mga preso doon. Dilaan mo. Di ba yung mga nagtitreat sa'yo, dilaan mo na lang. Ha? Sikat ka kasi. Grabe. Pero okay naman. Biglang milyonaryo sa TikTok, di ba? Kaya mo yan. Good luck!